Good morning guys. Gusto ko ipakita sa inyo kung ano na yung mga ginagamit ko sa aking face na natural hacks lang para sa ating natural beauty sa ating skin. Ito ay ang gatas. At sumunod ay ito ay ang balat ng saging. Kaya huwag niyo itatapon ang balat ng saging dahil naka-help ito sa ating skin. At itong white eggs, puti ng itlog. Um, nakakatanggal ito siya ng yung dati marami ako ditong ano ang tawag doon? <laughs> Yung black, black, blackheads, blackheads. Tapos ngayon, unti-unti nang nawala. Tapos ito aloe vera, at ito ang lemon, at ito ang patatas para mabawasan ang kulubot at <laughs> hindi ka malata. Ikaw ay may edad na. So, actually, hindi naman ito siya kapag ginamit mo is mix. Uh, bali, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa araw-araw. Pero paiba-iba yan. Halimbawa, ngayong araw ito ay patatas. Sunod na araw ay aloe vera. Kung aloe vera, aloe vera lang siya gagamitin ko sa akin. Sa umaga, ganun. Tapos sa hapon, iba na naman. Pero yung, yung egg, kada magluto ako ng egg, kinukuha ko yung white, tapos inaano ko sa, ako, binababad ko muna siya ng mga ten or fifteen minutes. Pagkatapos ay saka ko siya banlawan. Then, yun. Ganun ang ginagawa ko sa araw-araw. Tapos yung balat ng saging, kasi yung amo ko mahilig sa saging. So, yun. Kada kain niya, hindi ko muna itatapon sa basurahan. Kinukuha ko at saka kinukuskus ko sa aking mukha at hindi lang sa mukha, pati na sa aking mga kamay, paa. <laughs> That's uh, natural ingredients. So, ito, yung ano, yung white ng egg. So, yan. Hindi lang siya, hindi lang dito na parte, kundi buong ano ng face ko. And kundi na lang po yung naiwan na ano sa mukha ko. Gamot po siya sa blackheads at nakakadagdag din po siya ng pagkinis sa ating mukha. Kaya guys, tinatanong niya ako kung ano man yung ginagamit ko sa aking face. Ang sabi ko lang, ay mga natural ingredients lang. Kasi allergic ako. Kaya hindi ako masyadong nagagamit ng mga makakasira sa aking face. At kung titingnan nyo naman yung face ko, makikita nyo naman na hindi siya bugbog sa mga paggamit ng mga ano, ng mga pampaganda na katulad ng ano, Maxi-Peel or what. Kasi ma mapapansin nyo naman makapal po siya. Kahit nakikita nila ako ng mga kabayan dun sa labas or sino man, sinasabi nila na alagaan mo yung face mo. Pasalamat ka kasi hindi ka gumagamit ng mga halata naman na hindi ka gumagamit kasi yung face mo ay hindi siya ano, hindi siya manipis yung balat. Kaya halata na hindi siya gumagamit ng kung ano mga. So, yan guys. After ten or fifteen minutes, pwede mo siya ngayon. Parang nag-dry na yun. Yan. Tapos, actually, hindi naman ito siya ginagamit sa sabay-sabay araw-araw. So, kasi I just want to show you lamang. So, ngayon, ito naman ay ang lemon. Sa lemon, dahil ito ay mahapdi kapag lalo na sa akin allergenic ako. So, ginagawa ko squeeze, squeeze, tapos lagyan ko siya ng tubig. Saka ko siya i-ano sa mukha ko. Okay? Yan. Yan guys. Tapos, inaano ko lang pati dito sa ano, lahat, diba? Ganun yung gawa ko. Pero kung minsan, ginagano ko lang ko lang. <laughs> Pero, after ten minutes, nararamdaman ko na mahapdi. So, yun nga, binabanlawan ko na agad. Ayan. Tapos, pampatanggal ng kulubot. Kaya, medyo nakita nyo, <laughs> I am thirty-six years old now. But, uh, no, hindi pa. Sa June. Pero, hindi, makikita nyo na hindi po <laughs> kulubot yung mukha ko. Parang nasa twenty or thirty pa lang ako. Yun pala, thirty-six na. So, ito. Isa rin po ito siya sa maka, ano, sa mukha niya. Yan. Pwede rin po hanggang dito, buong katawan. Pwede rin po. Yan.
Kasi yung alaga ko nagbaba na, kaya tinitingnan. Yan. Pwede rin buong katawan. Sunod, ito po yung aloe vera. Ini-illustrate ko lang po ito. Pero hindi po siya sabi na sa isang gamit nyo lang ay ipag gagamitin lahat. So, ibig sabihin, kapag, kapag gumamit kayo ngayon, kung patatas, dapat patatas lang. Kung balat ng saging, dapat balat ng saging lang. Kung gatas, dapat gatas lang. So, pero yung sa balat ng itlog, ay sa white ng eggs, pwedeng everyday. Walang problema. So, pinapakita ko lang kung ano yung ginagamit ko sa aking face. Kasi marami nagtatanong kung bakit daw yung face ko ay makinis at saka makapal pa siya. <laughs> Makapal. Makapal kasi yung pag marami kang ginagamit sa face mo, makikita na ano siya, sobrang nipis, tapos yung parang may, ano nga tawag doon? Yung parang varicose veins na sa mukha. So, ang pangit tingnan, di ba? Di ba guys? So, ito lang ang mga sikreto ko. So, pinakita ko sa inyo yung mga ilan na mga ito, yung balat ng saging, ilalagay ko muna sa ref bago ko nilalagay sa mukha ko. Kasi mas, mas, mas masarap i, ano sa mukha pag malamig. Yan po. Yan, ganyan. Ganyan. Kung minsan, ginaganon ko siya. Dalang massage. Tapos, tapos hindi lang po sa face ko, kundi sa buong mga ganito. Yan. Sa, sa mga kapal. So, yun po. Yun po ang aking sikreto sa mga pampaganda. Hindi mo na kailangan bumili ng mahal. Lalo-lalo na yung aloe vera. Meron po akong tanim dyan. Marami po. So, kumukuha lang po ako sa aking garden. At ngayon, nanganganak na naman sa sa dumadami ng dumadami. So, ito, yung gatas, pwede namang gatas. Kung marami kang gatas, <laughs> pwede mo namang sa umaga at saka sa hapon, maglagay ka, pwede yun. So, ito. Naman. Wala naman tong problema kahit araw-araw kang maglagay, kung marami ka. Pero kung wala ka naman, ako hindi naman ako araw-araw naglalagay kasi pag yung alaga ko, hindi niya inaubos yung gatas niya. Kinukuha ko at sabi ko, sayang naman, ilalagay ko sa face ko, di ba? Di ba guys? Pero dapat hindi mo muna siya banlawan.
Ibabad mo muna siya. Siya, pati yung, yung kamay para naman pumuti rin pati yung kamay mo. Or kasama na pati yung paa. Para lahat maging maputi. Pangit kasi tingnan yung maputi lang yung mukha. Pero yung hindi, di ba? So yun guys, after ng halimbawa nababad na siya ten minutes, so banlawan mo na po siya. Ah, di ba guys? Yan yung mga tips natin guys. So yan guys, ang aking sekretong pampaganda. Maputi yung ano ko sa ano sa lemon. At ito namang lemon, hindi lang siya basta sa face or pwede rin po siya sa ating kamay. Bago ko po kayo matulog, sekreto po para gumanda ang ating mga kamay. Katulad ng kamay ko, di ba wala siyang ano, gagawin ko. Yan. Tapos, after dito, nilalagyan ko ng petroleum. Kaya, yung kamay ko, tingnan nyo, parang walang trabaho, di ba? Puti, tapos, ano siya. Yan. Pwede na lahat ito. Eh, ano. Yan. Ano yung kamay ko, di ba? Yun. So, kaya, maraming nagsasabi na bakit daw ganito yung kamay ko, parang walang trabaho kasi alaga ko po siya. Hindi lang ng lemon, kundi nagagamit din po ako ng petroleum jelly. Yun lang po yung sekreto ko, petroleum jelly. Saka, minsan, pag sinisipag po ako, ginagawa ko, minamassage ko po yung aking kamay. Ganyan. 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 Para ma-relax po sila. So, yun po yung mga sekreto. So, yung ganyan-ganyan ko siya. So, mahilig po ako sa ano. Okay. Kaya yung kamay ko, mukhang wala siyang trabaho. Kung makikita niyo. So, kung mag tumingin lang kayo sa aking mga kamay, akala niyo ako yung tao walang trabaho. Pero since bata pa po ako, bugbog po ako sa trabaho dahil lumaki po akong mahirap. Mahirap lang po yung buhay namin noon. At yun, kaya kailangan magtrabaho. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa mga bagong kaibigan na pupunta sa aking bahay ay mag-iwan lamang ng inyong bakas para babalikan ko kayo. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod na mga palabas. Sana ay nandyan po kayo. God bless to all of you. Magandang umaga. Trabaho lang po muna ako. Diyan lang po yung tips ko for beauty tips para po maging makinis at hindi tayo Masira ang ating skin. Lalo-lalo na sa mga allergenic na katulad ko. Ayan po yung mga natural hack na pinakita ko kanina. Saka sa mga sunburn, sunburn, ay hindi, ano yun, yung blackheads na katulad ko dati. Sa akin dati dito, grabe yung blackheads ko. But now, unti-unti na siya nawawala. Meron pa naman konti. Pero hindi na siya katulad dati na pangit talaga. Masakit na, ewan ko, parang. So yun lang guys, maraming maraming salamat. See you again sa mga next palabas. God bless to all of you. Tulong-tulong po tayo para sa magkaroon ng uh, konting income dito sa ating maliit na bahay. <laughs> God bless to all of you. Thank you very much.